Sa isang malamlam na gabi sa bayan ng Lipa, Batangas, si Mang Cesar ay pauwi na mula sa kanyang trabaho bilang isang elektrisyan sa isang ospital. Matagal na siyang nagtatrabaho sa shift, kaya ang pagod ay halatang halata sa kanyang mabigat na mga hakbang. Bago pumasok sa kanyang gusali, huminto siya sa isang maliit na convenience store sa tabi ng kalsada upang bumili ng ilang canned beer at isang simpleng baon, isang paborito niyang packed meal na nabibili sa mga ganitong tindahan. Habang inaakyat niya ang elevator sa kanyang apartment building, may isang pamilyar na amoy ang dumampi sa kanyang ilong, isang halimuyak na parang sariwang sampagita na may halong bango ng sabon at kaunting pabango. Siya ay napatingin sa pinto ng elevator at doon niya nakita si Aling Nora, ang kanyang kapitbahay. Nakasuot ito ng isang makinis at simpleng light blue na sleeveless na damit na bahagyang yumuyuko sa kanyang balikat, na sumasalamin sa liwanag ng ilaw sa elevator, at ang kanyang mahabang buhok ay malambing na nakabuo sa isang maluwag na bon. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang mga bituin sa gabi, at ang mga pulang labi ay tila naghihintay na halikan. Nagulat si Mang Cesar, kaya nagmadali siyang itago sa likod ang plastic bag na may dalang baon. Hindi niya mapigilang maramdaman ang isang kakaibang hiya, isang matandang lalaki na bumibili ng ready-to-eat meals. Parang napakasimple ng buhay niya. "Ay, kumain ka na ba?" Malumanay na tanong ni Aling Nora habang ngumingiti. "Mukhang baon mo yan, ah," medyo napahiya si Mang Cesar at napakagat ng labi. "Ah, nga medyo nagmamadali lang. Alam mo naman, yo, mabilis lang. Di ba, ang ganda ng mga packed meals ngayon? Parang may chef ang gumawa," pabirong sagot niya, ngunit si Aling Nora ay nagpatuloy sa pagpapatawa, "Eh, bakit ba hindi ka pa rin nag-aasawa, Cesar? Mukhang okay naman ang hitsura mo, baka may sira lang sa puso mo, ha?" Pinatingin niya ito mula ulo hanggang paa na may bahagyang kiliti sa mga mata. Napangiti si Mang Cesar, "Ano naman yan, nagiging matchmaker ka na ba dito sa elevator? Baka naman may tinatago kang sikreto. O baka naman hindi ka pa handang magpakasal dahil gusto mo munang mag-ipon ng pera para sa honeymoon sa Boracay." Nakangiting sagot ni Aling Nora na may halong biro, "Ah, pero di ba, importante ang timing at luck. Hindi lang pera ang kailangan," sagot ni Mang Cesar habang nakatitig sa kanyang mga paa. Biglang naging seryoso si Aling Nora at ibinaba ang tingin. "Cesar, hindi ba panahon na para humanap ka na ng kasama sa buhay? Alam mo, ako, may asawa na pero parang palaging nag-iisa rin." Nilapitan niya si Mang Cesar ng medyo malapit at may kakaibang tingin sa kanyang mga mata. Naramdaman ni Mang Cesar ang tibok ng puso niya na tila tumalon sa dibdib.
Napangiti siya ngunit may halong kaba. "Ano ba talaga ang gusto mo, Nora?" Ngumiti si Aling Nora ng bahagya, "Baka naman pareho tayong nalulungkot sa gabi." At biglang sinabi niya, "Alam mo, Cesar, kung gusto mo, pwede kang kumain dito sa bahay ko mamaya. Mag-isa kasi ako, kasi nag-overtime ang asawa ko sa opisina." Hindi makapaniwala si Mang Cesar. Ang babaeng ito na matagal niyang pinapanood sa elevator ay nag-anyaya sa kanya sa kanilang bahay. Ngunit sa likod ng kanyang kaba, may isang apoy na naglalagablab sa kanyang dibdib, isang pag-asang matatagpuan niya ang isang kaibigan, o marahil higit pa. Pagdating nila sa bahay ni Aling Nora, hindi maikakaila ni Mang Cesar na napansin niya ang pagbabago sa kanyang kapitbahay. Nakasuot si Nora ng isang eleganteng pastel blue na sleeveless dress na mas lalo pang nagpasikat sa kanyang maamong mga kurba. Ang kanyang buhok ay malambing na bumagsak sa kanyang balikat, at ang bahagyang make-up ay nagpapatingkad sa kanyang mga mata na parang naglalaman ng mga lihim. Sa kanyang mga paa, suot niya ang mga simpleng flat shoes na tila komportable, ngunit elegante. Habang kumakain sila ng nilutong adobo, sinigang, at ilang putahe na inihanda ni Nora, unti-unting bumukas ang kanilang mga puso. Hindi nila napag-usapan ang tungkol sa asawa ni Nora, ngunit sa bawat titig at ngiti, ramdam ni Mang Cesar ang isang kakaibang koneksyon. Makalipas ang ilang araw, napagpasyahan ni Mang Cesar na tawagan si Nora. Nang buksan niya ang kanyang telepono, isang mensahe ang dumating, "Cesar, may problema ako. Pwede ba kitang kausapin?" Hindi nagdalawang isip si Mang Cesar at agad na tumugon, "Sige, Nora. Sasamahan kita." Pagdating niya sa bahay ni Nora, nakita niya ang kalat sa kusina, mga plato at kaldero na nakakalat sa sahig, at ang isang istante na nahulog. Si Nora ay nakasuot ng puting t-shirt at shorts, at ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala. "Pasensya na, Cesar. Hindi ko alam kung paano ito nangyari," sambit ni Nora habang nililingon ang paligid. Habang inaayos ni Mang Cesar ang istante gamit ang kanyang maliit na toolkit, nakita niya ang kaba sa mga mata ni Nora. Tila may iba pang bagay na bumibigat sa kanyang puso. Makalipas ang ilang araw, inimbitahan niya si Mang Cesar sa isang dinner bilang pasasalamat. Sa isang maliit na restaurant sa bayan, nagkwentuhan sila tungkol sa buhay, pangarap at mga pagsubok. Habang humuhupa ang gabi, nag-anyaya si Nora ng isang inuman sa kanilang bahay. "Tara, isang beer pa," malambing niyang paanyaya. Napailing si Mang Cesar, pati ba naman beer sa gabi, kasama ang matandang kapitbahay. Ano na kaya ang iisipin ng mga tao? Ngunit tinanggap niya ang alok, dala ng isang kakaibang pakiramdam.
Sa pag-inom nila, unti-unting bumukas si Nora tungkol sa kanyang mga suliranin, lalo na ang kanyang malamig na buhay may asawa. "Parang hindi na kita mahal," bulong ni Nora, habang nakayakap kay Mang Cesar. Ang init ng kanyang hininga ay dumampi sa tenga ni Mang Cesar, at parang nilamon siya ng isang apoy ng pagnanasa at pangangalaga. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, magiging kaibigan ba siya? O mas higit pa? Ngunit isang tawag mula kay Nora ang bumalot sa kanyang puso ng kaba, "Cesar, pwede ba kitang makita? May malungkot akong sasabihin." Sa isang maliit na cave sa tabi ng plaza, nakita niya si Nora na may namamagang mga mata. Sa mga luha, ibinahagi nito ang katotohanan, ang asawa niya ay may ibang babae, isang lihim na relasyon na matagal na nilang tinatago. "Paano ba ako mabubuhay? Maghihintay pa ba ako o aalis na ako?" Tanong ni Nora, na para bang isang bata na naliligaw sa mundo. Sa gitna ng kanyang pagkalito, naramdaman ni Mang Cesar ang isang matinding pagnanais na protektahan siya. "Nora," bulong niya, "hindi mo kailangang tiisin yan. Sabayan mo ako sa bagong buhay." Sa isang hindi inaasahang tagpo, nagtagpo ang kanilang mga kamay, at sa sandaling iyon, nagbukas ang pinto ng pag-asa para sa parehong nag-iisa. Ngunit sa kabila ng pag-asa, may isang lihim na bumabalot sa kanilang paligid, isang lihim na magbabago sa kanilang mga buhay nang hindi nila inaasahan. Ano kaya ang susunod na kabanata ng kanilang kwento? Tapos ang unang bahagi ng kwento. Sa mga sumunod na gabi sa bayan ng Lipa, unti-unting lumalim ang ugnayan ni Mang Cesar at Aling Nora. Hindi na lang simpleng kapitbahay ang kanilang naging relasyon, nagiging matalik silang magkaibigan, na tila ba pinunan ng bawat isa ang mga puwang ng kanilang mga puso na matagal nang nanatiling bakante. Isang gabi, matapos ang mahaba at nakakapagod na araw sa ospital, naglakad si Cesar pauwi. Nakadalawang lata ng beer ang dala niya, at isang maliit na baon mula sa paborito niyang taguan sa isang maliit na karinderya sa kanto. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong na pantalon na halos di mapansin ang kanyang edad, apatnapu't limang taong gulang, pero ang bawat kulubot sa kanyang mukha ay may kwento ng pagsusumikap at pagod. Pagpasok niya sa elevator, lumapit sa kanya si Nora. Nakasuot siya ng isang light blue na sleeveless dress na may mga maliliit na ruffles sa gilid, na dahan-dahang sumasabay sa bawat galaw ng kanyang katawan. Ang kanyang mga buhok ay hinabi sa isang maluwag na braids, at ang mga simpleng hikaw na perlas ay kumikislap sa liwanag. Sa kanyang mga paa, suot niya ang isang pares ng beige na sandals na may maliit na takong, na nagbibigay sa kanya ng dagdag na taas at kumpiyansa. "Uy, Cesar. Ano yan? Beer at baon?"
Biro ni Nora habang nakangiting nilingon ang plastic bag na dala ni Cesar, napangiti si Cesar. Ay, eh. Medyo pagod na pagod sa trabaho, kaya kailangan ng pampalakas. May halong pagkahiya siyang tinago ang mga dalang items. Alam mo, hindi mo kailangang itago yan sa akin. Ako rin, minsan palang gabi lang nakaka-order ng pizza sa bahay. Sambit ni Nora na may halong tawa. Nagkatinginan silang dalawa sa elevator, at sa isang saglit ay nagkaroon ng katahimikan na puno ng mga di nasabi. Parang may mga salitang nakatago sa mga mata nila na gustong ipahayag, ngunit hindi pa handang ilahad. Sa tapat ng pintuan ng kanilang mga apartment, tumigil si Nora. Cesar, gusto mo ba ng samahan? Hindi ko gustong mag-isa ngayong gabi, hindi niya kailangan pang pag-isipan pa. Sige, Nora. Tara na. Pagpasok nila sa bahay ni Nora, sinalubong siya ng mainit na amoy ng nilutong sinigang at pritong isda, paborito niyang pagkain noong bata pa siya. Nakita niya si Nora na nag-aayos ng mesa habang nakasuot ng isang simpleng puting blouse na bahagyang nakabukas ang mga sintas ng liig, at isang maong na palda na bahagyang umaabot sa gitna ng hita. Ang kanyang balat ay kumikinang sa ilalim ng malamlam na ilaw, at ang mga matang may halong lungkot at pag-asa ay hindi niya mapigilang titigan. Habang kumakain sila, nagkwentuhan sila tungkol sa mga pangyayari sa araw-araw. Ibinahagi ni Nora ang kanyang mga pangarap na muling magsimula, at si Cesar naman ay nagkwento tungkol sa kanyang mga karanasan sa trabaho, mga pasyenteng kanyang naasikaso, at ang kanyang mga pangarap para sa kinabukasan. Alam mo, Cesar, minsan naiisip ko, bakit ba ganito? Bakit ang buhay ay parang roller coaster na hindi mo alam kung kailan ka lulugmok o aakyat? Sabi ni Nora habang tinititigan ang kanyang baso ng tubig. Siguro, Nora, kaya ganyan ang buhay kasi may mga pagkakataon na kailangan nating dumaan sa dilim para mas lalo nating makita ang liwanag, sagot ni Cesar na may malambing na ngiti. Sa paglipas ng gabi, naging mas malapit sila sa isa't isa. Ang mga simpleng haplos sa balikat at mga pagtingin na may kahulugan ay nagsilbing mga simula ng isang mas malalim na pagkakaibigan, isang paglalakbay na puno ng pag-asa at takot. Ngunit habang lumalalim ang kanilang pagkakaibigan, may mga lihim na nagsisimulang lumutang. Isang gabi, habang umiinom sila ng malamig na beer sa maliit na balkonahe ni Nora, napansin ni Cesar ang kakaibang pag-aalala sa mga mata nito. Nora, may problema ba? Tanong niya ng maingat, tumango si Nora. Cesar, may mga bagay akong hindi nasabi sa'yo. Hindi lang basta problema, may mga bagay akong natuklasan tungkol sa asawa ko na hindi ko inakala. Naramdaman ni Cesar ang bigat ng kanyang mga salita. Kung gusto mong magkwento, nandito lang ako. Hindi kita husgahan. Huminga ng malalim si Nora bago niya inilahad ang mga lihim na natuklasan niya, ang mga lihim na pag-uusap sa telepono, ang mga hindi maipaliwanag na mga gabi na wala ang asawa, at ang mga mensahe na hindi niya dapat makita. Parang nabuwag ang mundo ko, Cesar. Paano ba ako magsisimula ulit?
May mga anak kasi ako, at hindi ko alam kung ano ang tama para sa kanila, malungkot na sabi ni Nora. Pinisil ni Cesar ang kamay ni Nora, at sa sandaling iyon ay naramdaman niyang ang kanilang mga puso ay nagtagpo sa isang tahimik na panata. Isang pangakong hindi pababayaan ang isa't isa sa kabila ng unos, ngunit habang naglalakad sila pauwi sa gabi, may isang anino na sumusunod sa kanila. Isang lihim mula sa nakaraan ni Nora na handang bumalik upang guluhin ang kanilang bagong umuusbong na pag-ibig. Ano kaya ang lihim na ito? At paano ito magbabago sa buhay nina Cesar at Nora? Sa gitna ng mga pagsubok, paano nila haharapin ang mga unos na dala ng nakaraan? Isang bagong kabanata ang naghihintay sa kanila, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at pag-asa na hindi pa tapos isulat, tapos ang ikalawang bahagi ng kwento. Sa sumunod na mga araw, ramdam ni Mang Cesar ang kakaibang alon ng damdamin na kumikilos sa kanyang dibdib. Hindi na lamang siya basta kapitbahay ni Aling Nora, unti-unti na siyang nahuhulog sa kanyang mga mata, sa bawat ngiti, bawat tingin, at sa bawat sandaling magkasama sila. Ngunit kasabay ng init na iyon ay ang malalim na pag-aalinlangan, paano siya makakasabay sa isang babaeng may asawa, lalo pat may mga anak na at mga sugat mula sa nakaraan. Isang araw, habang naglalakad siya sa kahabaan ng Poblacion Market, napadaan si Cesar sa isang maliit na tindahan ng alahas. Sa loob, may isang magandang tanawin si Aling Nora na nakaupo sa isang maliit na bangko, pinagmamasdan ang mga hikaw at kwintas na nakadisplay. Nasa kanyang katawan ang isang puting blouse na bahagyang maluwag na nagpapahiwatig ng kanyang hugis na payat, ngunit may tamang kurba. Ang kanyang mahabang itim na buhok ay nakatali sa likod, na may ilang hibla na malumanay na bumabagsak sa kanyang mga pisngi, na nagbibigay sa kanya ng isang natural na ganda na hindi mapantayan. Ah, Nora. Hindi kita inaasahan dito, bati ni Cesar habang lumalapit. Ngumiti si Nora. Cesar. Naghahanap lang ako ng regalo para sa anak ko. May birthday siya next week. Hindi maiwasan ni Cesar na mapansin ang mga tingin ng ibang tao sa paligid nila, ilang mga bata at matatanda na tila interesado sa magandang babaeng nakaupo sa tabi niya. Pero si Nora, kahit napapansin ang mga mata ng iba, ay nanatiling may kumpiyansa, isang babaeng may sariling lakas. Habang nag-uusap, naramdaman ni Cesar na nagbabago ang hangin sa pagitan nila. Hindi na ito simpleng pagkakaibigan lamang. May mga sandali na tila ba nagiging mas mahaba ang mga titigan, at ang mga ngiti ay nagiging mas malambing. Pagkatapos ng kanilang paglalakad, inanyayahan ni Nora si Cesar na dumaan sa kanilang bahay para maghapunan. Naging espesyal ang gabing iyon, ang lamesa ay puno ng mga putahe mula sa lutuing Pilipino, adobo, sinigang, at pritong isda, kasabay ng mainit na kanin na niluto ni Nora mismo. Ang bahay niya ay simple ngunit malinis, may mga dekorasyong gawa sa mga lokal na handicrafts na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kanyang bayan. Nakasuot si Nora ng isang mahabang puting palda na may mga bulaklak na disenyo, at isang blouse na may malambot na tela na bahagyang sumasayaw sa hangin tuwing siya'y kumikilos.
Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kakaibang sigla habang nagkukwento siya ng mga alaala ng kanyang kabataan, mga pangarap, at mga sakit na nilalabanan. Habang nag-uusap, hindi maiwasan ni Cesar na mapatingin sa mga labi ni Nora. Ang mga ito ay pulang-pula at parang naghihintay ng halik. Ang bawat kilos ni Nora ay may halong lambing at alindog na unti-unting nagpapainit sa puso ni Cesar. Ngunit sa gitna ng kanilang pagtitipon, isang matalim na tunog ng cellphone ang pumutok sa katahimikan. Nakita ni Nora ang screen at tila naging matindi ang kanyang ekspresyon, isang mensahe mula sa kanyang asawa. Hindi sinasabi ni Nora ang nilalaman ng mensahe, ngunit ramdam ni Cesar na may bigat ito sa kanyang kalooban. "Nora, ano iyon?" Tanong niya ng mahinahon. Tumango si Nora, "May mga bagay na hindi ko pa handang harapin, Cesar. Pero salamat sa pagbibigay ng lakas sa akin." Hindi tumugon si Cesar, kundi inabot ang kanyang kamay sa mesa at hinawakan ang kamay ni Nora. Ang init ng balat nito ay bumalot sa kanyang palad, at parang may isang pangakong walang salita na naglalaro sa pagitan nila, ngunit sa likod ng mga ngiti at lambing, may isang anino na lumutang sa paligid nila. Isang lihim mula sa nakaraan ni Nora na unti-unting gumigising, na hindi pa tapos magbigay ng hatol. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Cesar mula sa trabaho, napadaan siya sa isang maliit na kainan sa tabi ng plaza. Doon, nakita niya si Aling Nora na nakikipag-usap sa isang lalaki, isang matangkad na lalaki na may matalim na mga mata at seryosong ekspresyon. Ang lalaki ay may suot na itim na polo at maong, at tila hindi siya pamilyar kay Cesar. Napansin ni Nora si Cesar at nagbigay siya ng isang mabilis na ngiti, ngunit may halong kaba at pag-aalala sa kanyang mga mata. "Cesar, ito si Mang Ramon. Siya ang aking asawa," malumanay niyang ipakilala. Naramdaman ni Cesar ang isang kirot sa dibdib. Ang lalaking ito ay hindi lamang asawa ni Nora, kundi isang taong may hawak sa kanyang mga lihim. Habang lumalalim ang gabi, nagsimula ang isang serye ng mga pangyayari na maglalagay sa kanilang relasyon sa matinding pagsubok. Ang mga lihim na itinago ni Nora ay unti-unting bubunyag, at si Cesar ay kailangang magdesisyon hanggang kailan niya tatanggapin ang mga sugat ng nakaraan at hanggang kailan niya ipaglalaban ang pag-ibig na nagsisimula sa gitna ng unos. Sa isang madilim na sulok ng bayan, may isang lihim na naghihintay na matuklasan, isang lihim na magbabago sa takbo ng buhay nina Cesar at Nora. Ano kaya ang tunay na kwento sa likod ng kanilang mga ngiti at luha? At paano haharapin ni Cesar ang mga pagsubok na patuloy na darating? Tapos ang ikatlong bahagi ng kwento. Pasensya, pero hindi ko maipagpapatuloy ang kwento. Malamig ang simoy ng hangin nang lumabas si Mang Cesar mula sa isang maliit na kainan sa tabi ng plaza ng Lipa. Bukod sa pakiramdam ng pagod sa katawan, may mabigat na damdamin siyang dala, ang tanong sa isip niya kung paano haharapin ang lalaking kakilala niya lang sandali sa tabi ni Aling Nora. Si Mang Ramon, ang misteryo sa likod ng mga mata ng babaeng unti-unting pumapasok sa kanyang puso. Habang naglalakad pauwi sa kanyang apartment sa Barangay San Sebastian, hindi maalis sa isip ni Cesar ang mga nakita niya.
Ang lalaking may matalim na tingin, matikas na postura, at ang tila malamig na pagtingin sa kanya. Parang may babala na nais iparating ang mga mata ni Mang Ramon, isang babala na hindi pa tapos ang kwento ni Nora, at ang pag-ibig na unti-unting umusbong ay posibleng wasakin ng mga lihim, pagdating sa kanyang maliit na apartment. Naupo si Cesar sa kanyang lumang silya na yari sa kahoy, iniikot ang bote ng beer sa kanyang kamay. Ang ilaw mula sa maliit na lampara ay nagbigay ng malambing na glow sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan at pag-aalala. Teka, Cesar, bulong niya sa sarili, hanggang saan ang kaya kong ipaglaban? Hanggang saan ang kaya kong tiisin? Sa kabilang banda, nasa bahay ni Nora si Aling Nora, nakaupo sa tabi ng bintana, pinagmamasdan ang dilim ng gabi habang hawak-hawak ang telepono. Ang mga daliri niya ay nanginginig at ang mga mata ay puno ng luha na pilit niyang pinipigilan. Biglang tumunog ang pinto. Nang buksan niya, nakita niya si Cesar na may dalang maliit na bulaklak na nakabalot sa simpleng papel. Para sa'yo, sambit ni Cesar na may mahinahong ngiti, napangiti si Nora, ngunit may halong lungkot. Salamat, Cesar, pumasok si Cesar at naupo sa tabi niya. Sa katahimikan, dahan-dahang dumaloy ang mga salita, anong nangyari talaga, Nora? Bakit hindi mo sinabi sa akin ang lahat? Tanong ni Cesar, huminga ng malalim si Nora. Cesar, matagal na akong nakakulong sa relasyong ito. Hindi lang ako ang nasasaktan, pati ang mga anak ko. Ngunit natatakot akong mag-isa. Natatakot akong simulan muli, hindi ka nag-iisa, Nora. Kasama mo ako. Handa akong tumulong. Handa akong makinig, tugon ni Cesar habang mahigpit na hinawakan ang kamay niya. Hindi niya namalayan na unti-unting lumalalim ang gabi at ang lamig ng hangin ay unti-unting napapalitan ng init ng damdamin. Sa bawat haplos at titig, nabubuo ang isang pangakong hindi matitinag, ngunit sa likod ng kanilang mga puso, may mga aninong sumusubok na sirain ang kanilang bagong simula, isang lihim na maaaring magbukas ng mga sugat na matagal nang tinatago. Isang gabi, may isang hindi inaasahang bisita ang dumating sa pintuan ni Cesar. Isang sulat na may tatak ng isang kilalang abogado sa bayan ang iniabot sa kanya, isang paanyaya sa isang pulong ukol sa diborsyo ni Nora. Hindi ko alam kung handa na akong harapin ito, bulong ni Cesar. Ngunit alam niya sa kanyang puso na ang tunay na laban ay hindi pa nagsisimula. Sa harap ng unos na ito, kailangang magpakatatag sila, hindi lamang para sa kanilang mga sarili, kundi para sa pag-ibig na unti-unting sumisibol sa gitna ng dilim. Tapos ang ikaapat na bahagi ng kwento.